Mga kapuso, nandito po tayo ngayon sa Sitio Salamabuluhan sa Barangay Hulo sa Pililla, Rizal, na isa sa pinakamatinding napuruhan ng pananalasa ng Bagyong Enteng kahapon. Ano? Sa kasagsagan nga po ng buhos ng ulan, umapaw yung tubig dito sa Pililla River hanggang dito sa kanilang sitio at nagmistula ng araw po itong ilog na rin. At ang mas matindi pa dito, tatlo sa mga bahay rito ang tinangay sa kasagsagan nga ng pagragasa ng tubig dito sa ilog. At yung nakikita po natin ngayon na meron na silang unti-unting binubuo ulit ay dahil sa tulong na rin o donasyon ng mga nagmagandang loob ng mga kahoy, yero at mga kawayan para mabuo ulit nila yung kanilang mga tahanan dahil talagang wash out po talaga, natangay yung tatlong bahay dito. Pero ayon sa mga residente rito, dito pa rin nila pipiliing manirahan dahil syempre ito yung kanilang pag-aari at sanay na rin daw sila sa lagay o yung kilos ng ilog dito. Pakiramdaman na lamang. Pero makikita nyo rin po, no, sa tindi rin talaga ng pagragasa ng tubig dito sa ilog kahapon. Pati itong backhoe na talagang mabigat, eh, nadala at tumaob dito. Mga kapuso, abangan nyo pa po ang kabuuan ng aking ulat mamaya sa 24 oras. Ako po si Mariz Umali, nag-uulat para sa GMA Integrated News.